So tara, test niya natin yung ating Aerox one five five mga kabuknoy. So awareness ulit, pinabili kasi ako ng mekaniko ng Yamaha Boni, no. Janice Scooter Parts and Accessories. So magpapalit na tayo ng belt at bola, saka slider, no. Yo, so what's up mga kabuknoy? And nandito tayo ngayon, no. Yun, Sir Bong. Yamaha three S sa Boni, no. Alright, so ayan na, no. Ah, nakausap na natin si Sir Bong at i-check niya yung ating Yamaha Aerox. Ah. Alright, so antayin na lang natin, no. Ang dumi ng ating Aerox. <laughs> Shucks. So kung napanood niyo yung vlog natin ng Pangasinan, no, na epic ride natin ng Pangasinan, yan, naramdaman namin yung dragging ni Missus nung nasa part ng Tarlac na kami. So, uh, ipapacheck natin ngayon kung, kung ano yung problema, no, sa ating panggilid. Ah, dumi pa ng motor natin, hindi pa natin nalilinis. <laughs> So anyways, uh, ilalagay ko yung description pala nung ano, no, uh, ride natin ng Pangasinan sa mga hindi pa nakakapanood ng ating epic ride. Pinabalik tayo sa Manila. So anyway, uh, any update ay sasabihin ko naman sa inyo. At para din naman sa mga kapwa ko Aerox user, no, Yamaha three S dito sa may Boni Sikap. So yun lang, at antay natin si Sir Bong.
Twelve seconds later.
Hindi ko na lang kwan doon, pre.
Na.
Bola, slider at belt. Kung may budget ka, meron naman.
Dito.
Oo.
One eternity later.
Yan. So what's up mga kabuknoy? At nandito tayo sa may ano, no? Janice Scooter Parts and Accessories. So awareness ulit. And pinabili kasi ako ng mekaniko ng Yamaha Boni, no, sa may Sikap, ng ito, bell nut tsaka ng oil seal. So eto nga mga kabuknoy. So thank you Janice sa may barangka, no, dito sa may Mandaluyong. And ganda naman ng pipe na ito. Sarap ng bomba naman bomba, oh. So anyway mga kabuknoy, ayun nga, para maging aware na din, no, lahat ng mga Aerox user, owner, no, kung bakit nga ba naggaganito. So kung napanood nyo naman last time, yung epic fail ride namin ng Pangasinan ni Missus Sa S M City Tarlac na kami, eh, nagdragging yung motor ko. So hindi ko alam kung bakit. And hanggang sa makauwi kami ng Mandaluyong is dragging na talaga siya. So pinairam na ako ni Sir Bong ng kanyang motor para bumili ako ng pyesa kasi nga pinabaklas ko nga yung panggilid. At yun nga, nalaman niya na may tulo. Oh! So wait na tayo. So magpapa-change oil lang sana ako, tsaka uh, palit ng ano, no, ng gear oil. So tara, tignan natin. Sir Bong. Yan, si Sir Bong again. Ah, hindi ko na naipakita sa inyo, no, na may tagas na pala yung ating ano, ah, oil seal. Oil seal ba yun, Sir Bong, yun nandito? Ah, nagkaroon siya ng tagas ng langis. Tapos ah, bumili na rin ako ng ano, bell nut. Plus etong ano, ah, genuine parts, no, ng Yamaha. So magpapalit na tayo ng belt at bola tsaka slider, no, ng ating Yamaha Aerox.
Wala, no choice tayo kasi talagang kailangan natin i-maintain yung alaga natin.
Two years na to, di ba?
Oo. And magto two years na din kasi itong ating Yamaha Aerox, no. Ngayon pa lang ako magpapalit ng mga parts na yan. So, bakit nga ba stock yung napili ko, no, na parts? Eh, mamaya pag-usapan natin yan kung bakit. So, alam ko marami namang mga ano dyan eh, aftermarket parts ng Aerox. Pero, uh, stick muna tayo sa ano, no, sa may stock parts ng Yamaha Aerox. Siyempre, tignan natin yung performance pagkatapos, no. Ah, una talaga, nag-drag siya. Dragging, tapos biglang nag-slide. So, yan yung reason kung bakit nandito tayo ngayon, no, sa may Yamaha Boni Sikap.
Twelve seconds later.
Semi ka din.
Hindi kagaya nung ano, hmm, hmm, gas pa.
Oo, gamit lang yan. Iba na nga ito, no?
Oo nga.
Kumikiskis na yung belt. Luwag na.
Testing ko. Testing ko muna. Testing, sabay uwi. <laughs> Gagi na. Testing lang. Alright.
Ayan, okay na. <laughs> Sir Bong, thank you. Yan, so Yamaha Boni Sikap, no? Ah, suki. So tara, test niya natin yung ating Aerox one five five mga kabuknoy. Alright. Ah, ito na, no? Gastos. <laughs> Pero okay lang kasi service naman natin yan eh. And ayun nga, no, since bago pa, syempre, ah, hindi naman natin agad-agad malalaman yung resulta ng ating pinaayos na parts, no? So, nawala yung ingay niya compare kanina na sobrang ingay talaga, grabe. So tara mga kabuknoy, at anong oras na? five thirty-three in the afternoon, no? So thank you again Yamaha, Boni Sikap, at lalo na kay Sir Bong. Sir Bong, thank you. Alright. So yun nga, for the meantime, no, ah, hindi naman tayo mag-ikot kasi ah, nakachinelas lang ako. And mahirap na, no? Baka mamaya ma-checking point tayo dito sa Mandaluyong. So, ayun nga, gaya nga ng sabi ko, no? Ah, teka, may bike sa likod natin, paunahin natin. Pasya, sir? Ah, ilan daw? So, one way kasi di. At so, yun nga, ah, mga kabuknoy, ah, kung bakit nga ba, no? Ah, stock pa rin yung binili natin, flyball, belt, sliders, and yun nga, no, yung oil seal na kumalat sa may crankcase natin. Tae yan. Sabi nga ni Sir Bong, eh, buti nakauwi pa raw kami ng Pangasinan to Mandaluyong, no. Sabi niya kasi kung kumapit daw sa belt yung langis, yung langis, no, kung kumapit sa belt, eh, wala na. Baka daw hindi na kumagat kasi nagda-dragging na nga, dragging na nga siya. So, eto, uh, i-update ko na lang kayo mga kabuknoy kung anong magiging resulta uh, sa mga susunod na araw, no. Kung yun lang ba talaga ang problema, no, yung sa belt, yung mga pinalitan natin. So, medyo mabigat din yung gastos kasi ang dami kong pinapalitan. Uh, change oil na rin. Tsaka yung palit ng ating ano, no, yung pagpalit ng ating gear oil, no. Ano ba ba? Hindi kasi ako makaikot eh, nakatsinelas lang ako eh. So yun lang mga kabuknoy, at nagpapasalamat ako, no, at sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. At siguro uh, bibigyan ko na lang kayo ng update sa mga susunod na araw. Dahil nga, no, kung bakit nga ba stock, eh, sa mga nakakaalam po ng aking tunay na trabaho, nature of work natin is talaga namang daily use ko talaga ginagamit itong Aerox. Ah, siguro soon malalaman nyo kung anong tunay kong trabaho at kung bakit sumisingit ako sa pagbablog, no. Eh, so yun lang mga kabuknoy. Like, share and subscribe.
Choi T V Motovlogs po. Maraming salamat po. Thank you. N P S.